Kyle, anas niya nang maramdaman ang kamay nito sa loob ng t-shirt niya.
Yes, baby.
Nangaakit nitong tingin, sabay pikit ng mga mata. Dinadama nito ang balat niya. Natigilan ito saglit pero bumawi din agad. Siya naman ang natigilan nang paulanan nito ng halik ang labi niya, maging ang mukha niya.
I know, baby. Gusto ko lang marinig mula sa labi mo. Hmm?
Kinagat pa nito ng bahagya ang ibabang labi niya.
And I miss your lips too, Mia.
Totoo ba ang sinabi mo kanina? Nauutal niyang tanong. Natigilan ulit ito sa pagdama sa balat niya.
Alin? Yung mahal kita?
Marahan siyang tumango. Hindi ito sumagot. Napahawak siya sa balikat ng asawa nang maramdaman ang init ng palad nitong dumadampi sa balat niya. And it turns her on.
Hindi ka ba naniniwala?
Sagot nito habang naglulumikot ang daliri nito. Napayukyok siya sa dibdib nito na habol ang hininga. Oh God, paano ba siya makakasagot ng matino kay Kyle? Isinuksok niya ang mukha sa leeg nito na nakaawang ang labi niya dahil sa sarap na nararamdaman. Napapikit siya para samyuhin ang pamilyar na bango nito. Na-miss niya ng sobrang amoy nito.
Do you believe me?
Pagkuway tanong nito, napaangat siya ng tingin. Napakagat ang labing tinanguan niya ito. Ngumiti ito pagkuway kinintalan ng halik ang labi niya.
I love you so much, baby.
Bulong na naman ulit nito. Kinikilig siya pero mas kinikilig ang katawan niya. Holy moly. Wala sa sariling sambit niya. Hindi niya maiwasang mapakagat labi. Gusto niya sanang sumagot pero nagpipigil dahil sa sensasyong hatid nito sa kanya.
Baby.
Anito, tumigil ito sa ginagawa. Marahil hinihintay nito ang sagot niya. Nasabi na niya kanina. Bakit kasi kailangang ulitin? Napakagat labi siya dito kapagkuwan. Mahal na mahal din kita. Napangiti ito ng matamis sa narinig. Hinuli nito ang labi niya kapagkuwan. Maya-maya ay hinawakan nito ang laylayan ng damit niya at hinubad iyon. Napaliyad siya nang maramdaman ang labi nito sa leeg niya. Naramdaman niya ang pag-unhook nito ng bra niya kapagkuwan. Sunod-sunod ang paglunok nito nang tuluyan na nitong natanggal ang suot niya.
Oh, baby.
Maya-maya ay gumalaw ito at iginiya siya nito pahiga ng kama. Tumitig pa ito sa kanya bago nito sinakop ang labi niya. Namalayan na lang niya ang sariling wala ng saplot ni isa, maging ang asawa. Ramdam niyang mainit na buga ng hininga nito, kaya lalong nakakapagpainit. Napapakapit siya sa bedsheet. Nag-angat ito ng tingin sa kanya. Nahulaan nitong ibig niyang sabihin kaya kumubabaw ito sa kanya. Napatingin ito sa kanya dahil napangiwi siya.
You okay, baby?
Marahan siyang tumango.
Go on. I will endure the pain. Aniyang nahihiya. Tumango ito saka kinintalan siya nito ng halik sa labi. Napahawak siya sa braso nito kapagkuwan. Sinabayan niya ang paggalaw nito. Maging ang malawak na kama nito'y gumagalaw. Hanggang sa sabay nilang marating ang dako pa roon. Nakangiting bumagsak ang katawan ng asawa sa kanya. May mga tumulo pang pawis nito sa mukha niya. Napatingin siya sa aircon na bukas, pero ang asawa niya ay parang naligo sa pawis.
I love you.
Bulong nito sa tenga niya kapagkuwan. I love you too, Kyle. Masuyong sabi niya. Hinalikan siya nito sa labi bago nahiga sa tabi niya. Hinigit siya nito at pinaunan siya nito sa braso nito.
You saw us.
Ha? Humarap siya kay Kyle na nakakunot noo.
Sa tapat ng building namin.
Pinisil nito ang ilong niya.
Ikaw yon, di ba?
Saka lang nag-sink in sa isip niya nung araw na nakita niya ito na kasama si Myla. Ilang linggo na niyang hinahanap noon si Kyle. Oo, ako yon. Alam mo bang sinaktan mo ako ng sobra nung araw na yon? Hindi niya maiwasang mapahikbi. Pakiramdam niya bumabalik na naman siya sa nakaraan. Yun din ang araw na nagdesisyon siya na huwag nang maghabol kay Kyle. Yun ang araw na pinaramdam sa kanya ng langit na sumuko na siya.
Shh! Hinahanap kita noong araw na yon. Tinawagan ko si Vina that day. Ang sabi niya nasa Dubai ka. Baka nagkakamali lang daw ako. Pero hindi ako naniniwala kay Vina. Alam kong ikaw yon. Ikaw lang ang nakakapagpalakas ng tibok ng puso ko. Kaya sigurado ako. Hindi ko rin ma-check sa CCTV namin dahil walang camera sa side na yon. Believe me, ayaw na ayaw kong makita mong eksenang yon. Ayoko lang magkaroon ng issue sa pagitan namin ng kapatid mo. Kaya hindi ako nakalapit sa'yo dahil doon nakasalalay ang pag-merge ng kumpanya nyo at ng FGC. Fuck, yes. I tried to shut down all the websites with those fucking articles, but I failed. Alam kong malalaman mo din naman yun. Kaya binalikan kita sa Dubai, a week bago ang kasal namin ni Myla. Pero wala ka doon. Wala na akong magawa ng mga sandaling yon. I know na wala nang bisa ang magiging kasal namin ng kapatid mo. Kaya pumayag na lang ako sa kasalang yon.
Naikuyom nito ang kamao kapagkuwan.
I'm so sorry, baby.
Niyakap siya nito ng mahigpit pagkatapos. Isiniksik niya ang sarili sa dibdib nito. Nababasa na ng luha niya iyon, pero wala itong pakialam. Ang buong akala niya hindi siya nito binalikan sa Dubai. Siguro kung nakapag-usap sila noon, baka hindi ganitong buhay nila ngayon. Eh di sana hindi natuloy ang kasal nito sa kapatid niya.
I'm sorry. Mahinang sambit niya.
Why?
Anitong nakakunot noo. Kasi hindi ko itinuloy ang balak ko na hanapin ka at pigilan ang kasal niyo sa pamamagitan ni Art. Nasaktan kasi ako nung araw na yun. Napuno ng galit at sama ng loob ang puso ko. Wala akong ibang gusto kundi ang kalimutan ka. Akala ko nakalimutan na talaga kita dahil sa pagdating ng anak natin. Pero hindi. Bumalik yun nung araw na makita kita sa kasal ni Dominic at Caleb. Bumalik din ang sakit kasi nakita ko si Myla at doon ko din natuklasan na kapatid ko ang asawa mo. Aniyang umiiyak na. Itinakip niya ang mga kamay sa mukha para pigilan ang pagluha.
Enough. Ang pangit mong umiyak, baby.
Natatawang saad nito habang pinupunasan ang mata niyang naliligo na sa luha. Tinanggal niya ang mga kamay nito sa mukha niya at hinampas ito. Ikaw kasi eh.
Nagsorry na nga eh. Anong tingin mo sa bahay natin, baby?
Tanong nito kapagkuwan. Natin? Sa'yo lang to.
Ours, baby.
Anito sabay pisil sa ilong niya. Napangiwi siya dahil napalakas ang pisil nito. Napaangat siya ng tingin dito. Nakatingin din pala ito. Sa sulok ng labi nito ay may ngiting sumilay. Akmang pipisilin niya ang ilong nito nang hulihin nito ang kamay niya at pinagsalikop.
Di ba pangarap mo magkabahay?
Mm-mm, sagot niya. Napasinghap siya nang hawakan nito ang baba niya. Nagtama ang kanilang paningin.
Don't moan, baby.
Anas nito. Pinasayad nito ang labi nito sa baba niya. Natawa siya ng mahina. Loko ka. Hindi naman daing yun eh. Oo yun. Lagi ba yan? Curious na tanong niya kapagkuwan. Natawa ito ng mahina.
When you're around.
Napaangat siya ng kilay. Imposible. Anong hindi kayo nagtatabi ng kapatid ko? Medyo pumiyok pa siya sa pagkakasabi. Natawa ito ng malakas.
Jealous?
Anitong inilayo ang sarili at sinipat ang mukha niya. Na, sinasabi ko lang na imposible. Selos agad? Humina ang pagkakasabi niya sa huling sinabi niya, pero hindi yun nakaligtas sa pandinig nito.
Hindi ba? Ang sakit naman, parang hindi mo ako mahal. Pakiramdam ko wala kang tiwala. Pero sige, sasagutin kita. Hindi naman kami nakatira sa iisang bahay ng kapatid mo. Me? Dito ako nakatira. Siya sa bahay niya. So walang ganap. Isa pa, hindi ko type ang kapatid mo. Wala man lang akong maramdaman na kakaiba sa kanya. Ano pang gustong malaman ng asawa ko, ha?
Asawa ko, ulit niya sa isip. Ang sarap pakinggan talaga. Hindi pa rin siya makapaniwala talaga na asawa na niya ang lalaking ito. At matagal na.
Kyle?
Yes, baby?
Kailan mo sasabihin sa kanya? Natatakot ako sa magiging reaksyon niya. Seryosong sabi niya.
Give me one week, baby. Tapusin ko lang ang concert namin. After that, haharapin ko na sila.
Masuyong sabi nito, sabay haplos ng mukha niya. Nginitian at tinanguan niya ito. Hindi mawala ang kaba niya. Sana maganda ang kalabasan ng pag-uusap nito at ang mga pamilya nila. Maya-maya ay tumayo ito. Hindi man lang nito inabala ang sariling takpan ng nakabalandra nitong kahubdan. So proud, napalabi siya. Ang halay na ng isip niya. May kinuha naman ito sa drawer nito, kaya kinabahan na naman siya. Naupo siya kapagkuwan. Ano na naman kaya ang hawak nito? Nakangiting lumapit ito sa kanya. Saka inabot ang mga pahabang papel. Hindi niya alam kung ilang piraso iyon. Glossy iyon kaya hindi naman basta-basta na papel lang. Napakunot siya ng matitigan ng mga concert tickets. Mabilis na kinuha niya yon. Halos tapos na yon. May isang ticket na sa Sabado iyon gaganapin. Anong gagawin ko dito? Naguguluhang tanong niya.
Para sana sa'yo yan. Every time na may concert kami, lagi akong nagtatabi in case na magkita tayo. May maibibigay ako sa'yo. Alam ko namang gustong gusto mo akong makita eh.
Natawa ito kapagkuwan saka naupo, pero sumeryoso din kapagkuwan.
Hinintay kitang umuwi noon, pero nabigo lang ako. Kaya sana ngayon, sumama ka sa akin. Panoorin mo ang performance ko sa Sabado. Lagi kong idinededicate ang kanta ko sa asawa ko. And that is you, Mia. My one and only wife.
Masuyong sabi nito at kinintalan nito ng halik ang noo niya. Napahawak siya sa dibdib niya dahil sa sobrang lakas ng kabog ng dibdib niya. Parang gusto na namang bumaba ng luha niya. Natigilan ang asawa nang bigla niya itong yakapin ng mahigpit. Gumanti ito kapagkuwan. Thank you so much, Kyle. Hindi ko akalaing hindi mo ako nakalimutan. Taos puso akong humihingi ng tawad sa'yo. Dahil pilit kong kinalimutan ka. Inignora kita. God, ang laki kong tanga. Sana matagal na akong sumaya kung kinausap kita noon. I'm so sorry. Aniyang napapikit. Natampal niya ang dibdib niya kapagkuwan. Nararamdaman niya ang pagkirot niyon. Nasaktan siya dahil sa sarili niyang desisyon. Ni hindi man lang niya binigyan si Kyle ng pagkakataon na magpaliwanag.
Shh! Sabi ko, di ba? Ang pangit mo kapag umiiyak.
Anitong umalog ang balikat nito. Alam niya natatawa na naman ito, kaya kinurot niya ito sa tagiliran.
Ouch! Baby naman.
Lumayo ito ng kaunti. Tiningnan siya ng seryoso. Nanlaki ang mata niya nang itulak siya nito sa kama sabay kubabaw sa kanya. Kiniliti siya nito.
Kyle, ano ba? Tumigil ka, isa! Sigaw niya sa asawa. Tawa ito ng tawa. Narinig niya ang tunog ng labi nito kapagkuwan. Alam niyang ginawan siya nito ng kiss mark. Kyle naman eh. Hinawakan niya ang leeg niya at sinamaan ito ng tingin. Ano na lang ang sasabihin ni Yaya mamaya?
The hell I care.
Nakangising sabi nito.
Yaya!
Matigas na sambit ni Kyle. Tinampal niya ito sa braso saka tinulak pababa ng kama. Mabilis na nagsuot ito ng shorts. Bumaba din siya at nagmadaling nagbihis din. Tiningnan muna siya ng asawa bago nito binuksan ang pintuan.
Sorry po sa istorbo, sir. May bisita po kayo sa baba.
Napakunot noo siya sa sinabi ni Yaya. Sino naman ang bisita ni Kyle? Kinabahan siya bigla. Narinig niya nagpasalamat ang asawa kay Yaya bago nito isinara ang pintuan. Tumingin ito sa kanya at ngumiti. May inaasahan kang bisita? Nagkibit balikat lang ito saka nagsuot ng t-shirt. Mabilis na hinalikan muna siya nito sa labi bago lumabas ng silid. Nagmamadaling lumabas si Kyle para tingnan ang istorbong bisita niya. Ngayon pa lang siya bumabawi sa asawa niya tapos iistorbohin sila ng ganun-ganon lang. Napaawang siya ng labi nang makita ang kapatid na si Brandon at Corinne na nakaupo sa sofa. Katapat ng mga ito si Caleb at ang asawa nito. Naroon din ang mag-asawang Sebastian at Nikki. Si Caleb at Sebastian ay kababata at best friend ng kuya niya. Na kalaunay naging kaibigan niya din. Napatingin siya sa asawa ng kapatid niya. Kay Corinne, kinapa niya ang sariling damdamin para dito. Wala na siyang naramdamang kakaibang kabog. Hindi kagaya ng asawa niya. Boses pa lang nito, lumalakas na ang tibok ng puso niya. Hindi rin ito nawala sa isipan niya kahit ilang taon silang hindi nagkita. Minu-minuto gusto niyang makita. Si Corinne naman noon, ilang beses niya lang nakikita noon. Namimiss niya pero hindi ganoon katindi sa asawa niya. Kapag umuuwi lang siya galing sa kung saang lupalop ng mundo nakikita ito. Hindi siya masyadong sabik. Siguro hindi naman talaga pagmamahal ang nararamdaman niya kay Corinne noon. Ipinilig niya ang ulo dahil sa pagkukumpara kay Corinne at Mia. Pero anong ginagawa ng mga ito dito? At paano nalaman ng mga ito na dito ang bahay niya? Nagtatakang inihakbang niya ang mga paa pababa.
What the hell are you guys doing here?
Aniya sa malakas na boses. Lahat napalingon sa kanya. Ngumiti ang mga ito sa kanya nang makita siya. Mga asawa lang ng mga itong binati niya.
Napadaan lang kami. So dito ka pala nagkukuta?
Nakangising tanong ni Sebastian kapagkuwan. There's something wrong sa ngisi nito. Kilala niya ito. Sure siya na kay Sebastian nanggaling ang chismis. Napakabilis ng balita. Hindi kaya may bahay ito dito? Inangat niya ang kanang kamay niya at nag-middle finger siya dito. Tumawa lang ito.
Hindi ako naniniwala. Sinong chismosong nagdala sa inyo dito?
Pasalampak na naupo siya sa bakanteng upuan. Nakatingin lang ang kapatid niya sa kanya na para bang sinasabi na magsalita siya o magkwento.
Where is he? My nephew.
Anito nang magsalita. Napaayos siya ng upo nang marinig ang tanong ng kapatid.
The fuck? How?
Hindi na niya natapos ang sasabihin nang makita si Greco Sandoval na papalapit sa kanila.
Damn, what are you doing here?
Hindi sila nito close at naiinis siya dito dahil dikit ng dikit ito kay Mia noong kasal ni Caleb at kagabi.
Wow, ganyan ba ang batian ng magkapitbahay? Anyway, nice to meet you, neighborhood.
Anito na ikinainis niya.
Hi, Cupcake.
Baling na naman nito sa asawa ni Caleb. Akmang makikipagbeso ito kay Dominic nang pakitaan ni Caleb ng kamao. Natatawang naupo na lang ito sa katapat niya.
Si Mia nga pala.
Anito kapagkuwan. Biglang nagpanting ang tenga niya sa narinig at ang lakas pa ng loob nitong hanapin ang asawa niya. Parang gusto niyang sabihing asawa niyang hinahanap nito. Kanina lang gusto nitong halikan sa pisngi si Dominic. Nakaramdam na naman siya ng pagkulo ng loob niya. What a womanizer! Aniya sa isip kapagkuwan.
She's not here.
Walang emosyon na sagot niya dito. Napatitig siya dito. Kapitbahay talaga niya tong lalaking to. Hindi pala safe ang asawa niya dito.
O's?
Ani ni Greco na may kakaibang ngiti.
Mia!
Sigaw nito kapagkuwan. Ba't ba ang harot nito kay Mia? Matagal na bang magkakilala ang mga ito? Napahawak siya sa sentido. Kagabi pa itong Greco na to. Nakakainit na talaga ng ulo. Wala sa sariling hinigit niya ang magazine sa center table at ibinato yun kay Greco. Natatawang sinalo naman nito. Napaangat siya ng tingin dahil ang bilis nitong saluhin ng kamay. Sa bagay, sanay itong sumalo ng bola. Muntik pa niyang makalimutang basketball player nga pala ito.
Actually, hindi naman ikaw ang pinunta namin dito. Ang mag-ina mo ang gusto naming makita.
Singit ni Caleb na nakangiti. Paano ba talaga nalaman ng mga ito na may anak siya at ibang asawa niya? Narinig pa rin niya ang tawa ni Greco, kaya napatingin siya dito. Ang ganda ng ngiti nito habang nilalaro nitong makapal nitong kilay. Hindi kaya si Greco ang nagsabi? Pero paano nakilala ng mga itong kapatid niya at mga kaibigan niya? Nasaan si Mia? Napatingin siya kay Corinne nang magsalita ito. Nakangiti ito.
Nasa silid namin. Wow, namin? Mukhang pinagod mo yata.
Singit ni Sebastian. Nakita niyang pagpalo ni Nikki dito sa braso. Hindi niya mapigilang mapangiti. Totoo naman.
I'm sorry, hindi lang talaga ako makapaniwala na matagal ka nang nakatali. Naunahan mo pa pala si Caleb kung ganon.
Ani Sebastian ulit na nailing pa sabay tingin kay Caleb.
Ang bagsik nga eh.
Nakangising wika ni Caleb.
Akala ko nga nagbibiro lang siya noon nang sabihin niya kay Mama at Papa. Kahit ako hindi naniniwala.
Singit ng kapatid niya.
Nasaan ba? There she is.
Ani ng kapatid na nakatingin sa hagdan. Napalingon siya. Karga ni Mia si Art. Nasa likod ng mga ito si Yaya. Nakangiting sinalubong niya ang mag-ina niya. Kaagad na nagpakarga sa kanya ang anak nang makita siya. Hinigit niya ang bewang ng asawa kapagkuwan. Tumingin pa ito sa kanya at nilakihan siya ng mata. Mukhang nahihiya pa ito.
Don't worry, hindi sila nangangain. Ako lang.
Bulong niya sa asawa. Sinamaan ulit siya nito ng tingin dahil sa sinabi niya. Kinindatan niya lang ito. Sumagot naman ito ng kurot sa tagiliran niya, kaya napailing siya. Iginaya niya ito sa sopa kapagkuwan. Nahihiyang ngumiti ito sa mga bisita niya. Nakita niya ang pagtayo ng kapatid niya at ni Corinne. Nakangiting kinuha ng kuya niya ang anak sa kanya at kinausap. Nilapitan ni Corinne ang asawa niya at nakipagbeso. Ganun rin si Dominic at Nikki. Nagkakilala na kasi ang mga ito sa kasal ni Dominic, kaya hindi na niya ipinakilala. "Magkamukha kayo, Kyle," komento ni Nikki. "Oo nga, ang cute," segunda ni Corinne. Napailing siya sa sinabi ni Corinne. Cute lang ang sinasabi din nito sa kanya lagi. Pero kapag asawa nitong pinag-uusapan, gwapo daw. Magkahawig naman sila ng kapatid ah. Bigla niyang pinali sa isipan saka tumingin sa asawang nakangiti. "Magkaedad lang yata sila ni Kalyan, ano?" Tanong ni Dominic sa asawa niya. Nakangiting tumango ang asawa niya kay Dominic. Naupo ito.
Hi! Greco Sandoval here.
Naningkit ang mata niya nang makita ang nakalahad na kamay ni Greco sa asawa niya. Ngumiti si Mia dito. Akmang makikipagkamay ang asawa nang tampalin niya ang kamay ni Greco. Napakunot noong tumingin sa kanya si Mia. Binulungan niya ito.
I'm jealous.
Aniya na naiinis. Napangiwi siya ng kurutin na naman siya nito sa tagiliran. Medyo tumalim ang kuko ng asawa sa balat niya kahit may damit siya.
So possessive.
Narinig niyang sambit ni Greco saka umayos ng upo. Nakita niyang pagtampal ni Sebastian dito sa braso na natatawa.
Let him be. Pagbigyan niyo na. Ngayon lang nagbibinata eh.
Singit ni Sebastian. Napangiti tuloy ang mga naroon. Siya, sinamaan niya lang ang kaibigan ng tingin. Nahihiyang tumayo ang asawa niya kapagkuwan. "Sandali lang, maghahanda lang ako ng merienda niyo," paalam ng asawa niya.
Ay ate, dumating na po kaninang tagaluto ni Sir. Naghahanda na po siya.
Singit ni Yaya, kaya bumalik ang asawa niya sa kinauupuan.